Sa kanyang latest vlog, makikita ang pahagulhol na iyak ng isang tauhan ng National Capital Region Police Office na si Police Staff Sergeant Joy Lynn Kachin. Si Kachin ay isang police vlogger na may alias na kilala sa kanyang alias na Team MJ3. Sa kanyang naunang vlog, kine-question nito ang reassignment sa kanyang asawa na miyembro ng Regional Mobile Force Battalion kaugnay sa nalalapit na barangay at SK elections ngayong Oktubre 30. Sa panayam ng media sa Kampo Crame kay PNP-PIO Acting Chief Police Colonel Jean Fajardo, nilinaw nito na tila hindi anya naiintindihan ng police vlogger ang regulasyon sa kanilang hanay kaugnay sa paglilipat ng mga tauhan nito. Giit pa ni Fajardo, mali rin ang ginawa ni Kachin na ilabas ang hinaing nito sa social media gayong mayroon namang anyang tamang opisina para ipaabot ang nais nito.
Umiiral naman po yung grievance machinery natin at sana po kung meron pong mga ganitong concern ay meron naman po siyang po pwedeng lapitan kung sa tingin niya ay hindi ma-address yung kanyang concern doon sa kanyang unit ay po pwede po siyang pumunta sa mas nakakataas na unit.
Batay sa investigasyon ng PNP, lagpas na sa 5 taong palugit sa pwesto ang asawa ni Kachin kung kaya't kasama ito sa rekomendasyon ng PNP na i-reassign sa ibang unit.
Just to give you background, ay based po doon sa report po ng Force Commander po ng Regional Mobile Force Battalion po ng NCRPO, there was a recommendation for the reassignment, particularly yung downloading po ng mga PNP personnel assigned with the RMFB for purposes of election. Ang una po talagang ang naging recommendees dyan ay yung mga matatagal na nating police na naka-assign sa RMFB. At yung mga more than 5 years na, yung maximum tour of duty po kasi ay 5 years lang. Based on the record, yung kanya pong asawa ay mahigit 7 taon nang naka-assign. So may directive po yung ating regional director, si Brigadier General Nartatez, na mag-download ng mga matatagal na doon sa RMFB and other units sa regional headquarters at i-download sa mga district para madagdagan yung bilang ng mga district offices natin for purposes of election.
Sa ngayon, nagsasagawa na ng investigasyon ang National Capital Region Police Office o NCRPO upang malaman kung may nilabag ang isang pulis na vlogger makaraang maglabas ng sama ng loob sa social media.
I don't want to preempt the ongoing investigation, but suffice to say, meron pong policy po ang PNP sa proper use po ng mga social media and of course dito nga po sa pag proper observance po ng ating grievance machinery policy po.
Pero nito lamang araw ng Huwebes nang muling maglabas ng kanyang pahayag ang nasabing police vlogger at humihingi na ito ng paumanhin sa pambansang pulisya sa ginawa nitong iskandalo.
Gusto ko lang talagang gawin to kasi para mag-sorry.
Hindi kay RD, hindi kanino, kundi sa PNP. Na minahal ko na medyo. Hindi kagabi ka, sa totoo lang di ako nakatulog. Kasi parang kinwestiyon ko din yung sarili ko. Di ba yan yung pinaghihirapan mo, yan yung minahal mo? Bakit mo ginagawa sa kanya yan ngayon? Tao lang din ako.
Sa huli, nilinaw ng PNP na bagamat ikinatutuwa ng organisasyon ang mga hakbang ng ibang kasamahan nito para pagandahin at iangat ang imahe ng PNP, pero hindi anya dapat na isumbat ito bilang isang pulis dahil parte na anya ito sa kanilang sinumpaang tungkulin na magserbisyo ng maayos sa taong bayan.
On the part of the PNP, lahat naman kami nga PNP personnel, isa lang yung objective natin. Tayo ay nagre-representa bilang isa sa mga miyembro ng PNP. Lahat ng ating gagawin, maganda man yan, ay dapat nagre-reflect yan sa organisasyon. Kung tayo ay indirectly nakakatulong para mapaganda yung imahe ng ating organisasyon, hindi dapat natin itanaw na utang na loob ng organisasyon. Bagamat nagpapasalamat tayo sa pamamagitan ng kanyang vlogger ay napopromote yung mga good deeds ng PNP. But yung mga ganitong pagkakataon ay dapat hindi natin ito sinusumbat dahil sabi nga niya, kusa niya itong ginagawa. Bagamat naiintindihan din natin, baka sabi ko nga, ba maaaring mali yung impormasyon na nakarating sa kanya, but on the part of the NCRPO, yun yung hinihiling nila na hayaan natin na i-address ng NCRPO itong issue na ito, at nakausap na rin po niya yung ating regional director at nagkausap na po sila at hinarap na po siya at they will resolve this issue internally po.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.